Napasana all na lang ang mga mananaya sa loto. Half a billion pesos lang naman ang napanalunan ng isang babae sa six fifty-eight Ultra Lotto Draw. Mas lalo pa tayong malula dahil wala siyang kahati sa jackpot prize. Narito ang report ni Noel Talacay.
Ito ang six-digit winning numbers ng six fifty-eight o Ultra Lotto Draw dalawang araw bago mag twenty twenty-four na tinayaan ng isang babae na government employee mula Ligao, Albay. Tumataginting na mahigit kalahating bilyong piso ang napanalunan niya.
Uh, this morning, she claimed the prize, uh, accompanied by her brother. She was really nervous. Um, in fact, medyo nangingilid pa yung luha niya and uh, she really wanted to finish uh, claiming the prize.
Tumaya ang Lotto winner sa isang Lotto outlet sa lugar nito. Dalawang beses pa lang siya tumataya ng Lotto sa pamamagitan ng Lucky Pick.
For Lotto, uh, according to her, this is the second time in her whole life. Lucky pick, the, the machine will choose the number for you.
Tiniyak naman ng P C S O ang seguridad ng nanalo sa pag-claim nito ng kanyang panalo.
Very discreet ang aming procedure for this, uh, for the claiming of prizes, lalo na sa jackpot winners.
Ang kalahating bilyong pisong Lotto jackpot prize ay isa sa naging pakulo ng P C S O nitong Pasko na tinawag nilang Paskong Pakabog. six forty-nine at six fifty-five Lotto Draw ang hindi pa napapanalunan na may kaparehong jackpot prize. Ayon sa datos ng P C S O, ang kalahating bilyong piso ay ang pinakamataas na jackpot prize na napanalunan noong twenty twenty-three. Sinundan ito ng six forty-nine o Super Lotto Draw na may jackpot prize na mahigit three hundred million pesos na hindi pa rin nakukuha ng nag-iisang winner hanggang ngayong. Samantala, hinikayat naman ng pamunuan ng publiko na tangkilikin ang kanilang mga produkto via online. Noel Talacay para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.